Naka-jacket at shades ang dalagitang si Janice, di niya tunay na pangalan, nang dumulog sa Parañaque Prosecutor's Office. Siya ang kinse anyos na estudyanteng ginahasa umano ng pulis Parañaque na si Senior Inspector Mujalni Dugasan Martes ng gabi. Kasama ng dalagita ang kanyang mga magulang at mga pulis. Kinasuhan na nila ng rape si Dugasan matapos ang mahigit tatlumpu't anim na oras na paghahanap sa sospek.
Grace period siguro ang binibigay natin sa kanya, masya tatagal yun. Hindi naman natin para patagalin yun. For the sake naman ng complainant, dapat mas, mabigay natin yung para sa kanya. May, kasi may procedure tayong sinusunod dito.
Pero hindi pwedeng basta-basta damputin ang sospek. Kailangan muna ang warrant of arrest mula sa korte sakaling may sapat na basehan ang paratang laban sa kanya.
Hindi ko alam kung tactics yun o ano, pulis yan eh. Alam niya kung ano yung ginagawa niya. At the same time, may lawyer din yan.
Himutok pa ng ina ng biktima, dalawang beses na nagtangkang manuhol ang sospek sa kanila.
Pagkababa sa kanya, yun nga daw, binigyan daw po siya ng pamasahe, forty pesos. Eh ngayon siguro, mm, iyak ng iyak, kinakausap niya ako. Sabi niya, ano, na yung kung pwede nga daw po namin mapag-usapan.
Pipilit.
Ayaw munang magkomento ng Parañaque P N P sa alegasyon.
Malamang
Panawagan naman ng pamilya ng biktima sa sospek, lumutang na at panagutan ang krimen. Tinanggal muna bilang P C P Commander si Dugasan. Nagpadala na rin ang hepe ng Parañaque P N P ng formal na sulat sa bahay ng pulis na nag-uutos dito na mag-report agad. Michelle Mediana, News five.